Hello po mga katropa, magandang tanghali po sa lahat. Uh, ito po yung Mio na kinlas po natin nung nag-overheat, natuyuan po ng langis at kinlas po natin ang uh, pangibabaw. Kailangan po natin i-overhaul mga katropa kasi sira po ang uh, connecting rod. Nadali po talaga ang connecting rod. Akala ko hindi po nadali at nasira. Ngayon po, uh, ibababa po natin ang kanyang makina. Ito po talaga ang parte mga katropa sa mga scooter na sobrang tigas po talaga kalasin ang kanyang flywheel. Yan po. Papasukan po kasi ng alikabok at tubig. Kaya po kakalawangin po ang kanyang uh, kunya. Minsan din po, uh, wini-welding na rin po ito sa iba. Sa akin po, uh, pataasan lang po ng uh, pasensya, pahabaan na lang po ng pasensya. At naputulan ko na rin po ang aking puller. Yan po. Nag-straight po kasi ang uh, dulo. Ayan po. Pinutol ko na po para po uh, kakapit dito sa kanyang thread ulit. Yan. Talagang kailangan po ng mahabang pasensya po pag paggawa po nito ng mga scooter, lalong-lalo na po uh, medyo matagal-tagal na. Ito po ang aking sinasabi mga katropa, yan po. Ayan po. Sobrang laki na po ng play mga katropa. Ayan. Sira po ang kanyang stick bearing. Akala ko nung unang pagbaklas natin to sa head ay wala pong uh, tama ang connecting rod. Nung kinas ko uli, ayun na. May tama. Kailangan na po natin itong i-overhaul mga katropa. Tanggalin po natin ang kanyang swing arm.
Talagang ah, kinain na po ang kanyang sigunyal mga katropa. Ang tagal po na hugot ang kanyang spacer. Yan, may tama na po. Tanggalin po natin ang kanyang oil pump. Dito po mga katropa ay ah, meron po itong tornilyo na sampung piraso po mga katropa. Ayan na po. Baklas na natin mga katropa. Ayan. Sunog na sunog po. Ayan. Kung magbaklas po tayo dito mga katropa, paalala lang po, dandahan lang po magbaklas nito kasi ito pong uh, nozzle tray, madali po ito mabali. Ayan. Ito po ay tinatawag na nozzle tray. Ito po nga bomba ng langis sa ating piston. Kasi dito banda po, matigas po talagang bearing dito sa kabila. Mga katropa, nabaklas na po natin ang kanyang uh, sigunyal. Yan po. Sobrang alog po at lumalagitik. Yan. Ito po ang ating papalitan. At sira din po ang kanyang uh, sigunyal. Yan po. Lagayan po ng drive paste. Talagang matagal ko po nahugot ang kanyang spacer kanina. At ito rin po. Usapin po natin ang may-ari nito kung papalitan lang po natin ng bago. Buo pong asibuli na sigunyal. Ayan na po ang buong makina niya mga katropa. Ayan. Ito po na, dito rin po ang ating uh, gagawin pa lang po at wala pa po itong pisa. Nag-antay pa po ako sa may-ari. Ayan, ito po ang sa Mio. Abangan nyo na lang po ang pagbuo natin ito mga katropa. Sa Mio I at saka sa Rusi. Thank you so much and God bless.